Tatalakayin natin ngayon na ang ating Panginoon Diyos, Jesus, ay Diyos. May ilang nakasaad sa Biblia na nagpapatunay na si Hesukristo at Diyos Ama ay Diyos. Ngunit ngayon, ang limang pangunahing ebanghelyo ang tatalakayin natin. Una, Isaias, Kabanata 44, versikulo 6, sa Lumang Tipan. Pakinggan natin.
Ganito ang sabi ng Panginoon ng Hari ng Israel at ng kanyang manunubos na Panginoon ng mga hukbo. Ako ang una at ako ang huli, at liban sa akin ay walang Diyos.
Dito sa ebanghelyong ito, nabanggit ng Panginoong Diyos Ama natin, ako ang una at ako ang huli. At liban sa akin ay walang Diyos. Sa pangalawang ebanghelyo naman, ganoon din ang kanyang sasabihin, ang sasabihin ng ating Hesukristo. At ang ibig sabihin ng ebanghelyong ito, basahin natin. Isang pahayag mula kay Yahweh na nagpapakita ng kanyang pagka-Diyos at kapangyarihan na walang ibang Diyos maliban sa Kanya. Pakinggan naman natin ang pahayag, versikulo 22 hanggang 13.
Narito, ako'y madaling pumaparito, at ang aking gantimpala ay nasa akin, upang bigyan ng kagantihan ang bawat isa ayon sa kanyang gawa. Ako ang Alpha at ang Omega, at ang una at ang huli, ang pasimula at ang wakas. Mapapalad ang nangaghuhugas ng
Dito sa ebanghelyo na to, nabanggit muli ng ating Panginoon Diyos Jesus ang ako ang una at ako ang huli. Basahin natin ang ebanghelyo na to, ang ibig sabihin ng ebanghelyo na to. Ang ibig sabihin ng ebanghelyo nito ay nagpapahayag ng pagbalik ni Jesus at ang kanyang pangako na bibigyan ng gantimpala ang bawat isa batay sa kanilang mga gawa.
Ang talatang ito ay nagpapahayag ng pagbabalik ni Jesus at ang kanyang pangako na bibigyan ng gantimpala ang bawat isa batay sa kanilang mga gawa. Ang pangatlong ebanghelyo naman ay ang Exodo, Kabanata 3, versikulo 14. Ito ay mula sa Lumang Tipan. Pakinggan natin.
Sinabi ni Moises sa Diyos, "Ito, dating ko sa mga anak ni Israel, sasabihin ko sa kanila, ako sa inyo ng Diyos ng inyong mga magulang. Sabihin nila sa akin, ano ang kanyang pangalan? Kung sasabihin ko sa kanila, sabi ng Diyos kay Moises, ako nga, ang sinabi, ang sasabihin mo sa mga anak ni Israel, sinugo ako sa inyo ni ako nga.
Dito, sinabi ng Panginoon Diyos Ama, "Ako'y si Ako nga." At ito'y muling babanggitin sa pang-apat na ebanghelyo sa Juan, Kabanata 8, versikulo 17. At ang ibig sabihin ng ebanghelyong ito, basahin natin. Ipinapahayag ni Moises ang kanyang pag-aalilangan sa kanyang misyon at sinasagot siya ng Diyos sa pamamagitan ng pagpapakilala sa kanyang sarili bilang Ako Nga, na nagpapakita ng kanyang walang hanggan at makapangyarihang kalikasan. Okay, basahin naman natin ang Ebanghelyo. Pakinggan natin.
Sinabi nga sa kanya ng mga Hudyo, "Wala ka pang 50 taon at nakita mo si Abraham?" Sinabi sa kanila ni Jesus, "Katotohanan, katotohanang sinasabi ko sa inyo, bago ipinanganak si Abraham, ay ako nga." Sila nga'y nagsidampot
Dito sa Ebanghelyo na to, sinabi ng ating Hesus Kristo ang ako ay ako na. Ang ibig sabihin ng Ebanghelyo na to, ipinapahayag ni Jesus ang kanyang pagka-Diyos at ang kanyang pagkakaroon ng presensya bago pa man ipanganak si Abraham, na nagdulot ng galit sa mga Hudyo na naroroon. Ang pangilamang Ebanghelyo ay galing sa Lumang Tipan, Isaias, Kabanata 9, versikulo 6.
Dito, pinanganak si Hesus Kristo at tatawaging Diyos. Pakinggan natin.
Sapagkat ang lahat na sakbat ng nasasakbatang tao sa kaguluhan at ang mga kasuotang puno ng dugo ay magiging para sa pagkasunog, para sa mitsa ng apoy. Sapagkat sa atin ay ipinanganak ang isang bata, sa atin ay ibinigay ang isang anak na lalaki, at ang pamamahala ay maaatang sa kaniyang balikat, at ang kaniyang pangalan ay tatawaging Kamangha-mangha, Tagapayo, Makapangyarihang Diyos, Walang Hanggang Ama, Pangulo ng Kapayapaan.
Dito sa Ebanghelyo na to, tinawag ang ating Hesus Kristo makapangyarihang Diyos. Ang ibig sabihin ng Ebanghelyong ito, nagpapahayag ng pagdating ng isang tagapagligtas na may mga makapangyarihang katangian na nagdadala ng kapayapaan at pagmamahala sa kanyang bayan. Dito naman sa karagdagang Ebanghelyo, sa Bagong Tipan, sa Juan, Kabanata 10, versikulo 30. Dito sinasabi natin Panginoon Diyos, Ama, at si Hesus Kristo, ako at ang Ama ay isa. Pakinggan natin.
Ang aking Ama na sa kanila ay nagbigay sa akin ay lalong dakila kaysa lahat, at hindi sila maaagaw nino man sa kamay ng Ama. Ako at ang Ama ay iisa. Uli ng mga bato ang
Dito, basahin natin ang paliwanag. Ipinapahayag ni Jesus ang kanyang pagkakaisa sa Ama na nagpapakita ng kanyang pagka-Diyos at ang malapit na ugnayan sa pagitan niya at ng Diyos Ama. Ang pahayag na ito ay nagdulot ng galit sa mga Hudyo na nag-akusa sa kanya ng pamumusong dahil sa pag-aangkin na siya at ang Ama ay isa. Okay, ito yung mga buod ng kwento na to. Ang unang Ebanghelyo, Isaias, at ang pahayag, dito pareho nila sinabi na ako ang una at ako ang huli. At liban sa akin ay walang Diyos. Dito naman sa pangatlo at pang-apat na Ebanghelyo, Dito sa Ebanghelyo 1, sinabi ni Hesus Kristo, "Ako ay ako na." At dito sa Exodo, binanggit naman natin Panginoon Diyos Ama na sabihin mo sa mga Israelita na sinugo ka ng Diyos na ang pangalan ay ako nga. At sa panghuli na kabanata na Ebanghelyo, sa panglimang Ebanghelyo, dito pinanganak si Hesus Kristo at sinabi na tatawagin siyang makapangyarihang Diyos.